Noong ikalabinsyam ng Abril taong 1775, nagsimula ang digma ang revolusyonaryo ng Amerika sa mga labanan ng Lexington at Concord. Ito ang mga unang pakikipag-engage sa militar ng Alitan sa pagitan ng kaharian ng Dakilang Britanya at labintatlo sa kanyang mga kolonya sa Hilagang Amerika, na nagdeklara sa kanilang sarili bilang ang malayang Estados Unidos ng Amerika. Sa parehong pecha noong 1943, sa panahon ng ikalawang digma Pandaigdi, ang Pandaigdig, ang pag-aalsa sa Warsaw Ghetto ay nagsimula ng labanan ng mga Judy residente ng Warsaw Ghetto sa Poland ang huling pagtangka ng Nazi Germany na i transport ang natitirang populasyon ng ghetto papunta sa mga concentration camp. Ito ang pinakamalaking isang pag-aalsa ng mga Hudyo noong Holocaust. Sa huli, noong ikalabinsyam ng Abril taong 1975, naganap ang pambobomba sa Oklahoma City, na isang domestikong teroristang pagbobomba ng truck sa Alfred P. Murrah Federal Building sa Oklahoma City, Estados Unidos. Ang salakay, na isinagawa ni Timothy McVeigh at Terry Nichols, ay pumatay sa 168 na tao at nagdulot ng pinsala sa mahigit 500, ginawa itong pinakamamamatay na insidente ng domestikong terorismo sa kasaysayan ng U.S.